Takot ka pa rin ba hanggang ngayon? Ah, depende po kasi, di ba? Ang takot, maraming dahilan. Kaya ito po yung mga dahilan ng takot na kung bakit nahihirapan ka pa rin sa mga sintomas hanggang ngayon. Kasi nandyan pa rin po yung unang-una, yung pangit na pakiramdam. Kasi pag may mga sintomas ka, number one talaga, sumasama yung pakiramdam mo. Nandyan pa rin yun. Kaya kayo natatakot. Kaya kayo masyadong nag-aalala sa mga nararamdaman mo. Nandyan pa rin po yung pangalawa po yung ano. Or dahil sa sintomas, kayo natatakot, di ba? Yun naman talaga ang number one. Yun naman talaga ang lagi nating nararamdaman. Pero sa ngayon, sana makatulong itong video na ito sa inyo para mawala yung takot nyo. Unang-una talaga yung sintomas na yan. Dahil pag may sintomas sa katawan, natatakot po kayo. Kaya ayun, siguro ito lang ang masasabi ko sa inyo. Kaya takot ka pa rin hanggang ngayon dahil sa anxiety na yan. Huwag kayong matakot dyan. Kung ano man ang mga nararamdaman nyo, huwag nyo